Hello everyone! So Happy New Year! Today is December 31. Time check tayo. It's already 1:29 p.m. Ayan. So hapon na po. Kanina pa ako umaga, gising na gising, at saka maaga ako nag-grocery. Hindi ko na siya na-videohan kasi ako lang din mag-isa at mahirap mag-video na ang dami kong dala. <laughs> Ayan, so nagbumili na din ako ng mga pang New Year na handaan. So isa na doon yung prutas at saka mga gifts sa mga pamangkin ko. And kakatapos ko lang gumawa ng prosperity bowl. <laughs> Yung ating prosperity bowl is yearly devotion natin, no? Is ano lang, yearly, ano, hindi siya yearly devotion. Ano siya, ano tawag doon? Yearly traditional na pamahiin. Well, anyway, wala namang mawawala kung ano tayo is naniniwala. Sabayan lang natin ng sipag at saka gawa, no? Gawa. Ayan. So, ngayon is hinihintay ko lang yung anak ko na si Greycos kasi pupunta kami ng Robinson. Bibilhan ko siya ng gift. Actually, hindi naman talaga kailangan pero naawa ko sa kanya kasi siya lang yung walang gift. <laughs> Yung ate niya at saka yung ibang cousin is meron. Tapos siya, mamayang gabi, is wala siyang gift na i-open. So, I decided na bilhan ko na lang siya ng sapatos na color black. Palm shoes, I think, para magamit niya para sa school niya. Ayan. So, Hagardo Versosa na hindi pa ako nakaligo. Ano nang oras? Marami pa akong gagawin. Magde-decorate pa ako doon sa bahay ni Mama kasi doon kami mag-New Year. Actually, malapit lang yung bahay ni Mama dito. Nasa likuran lang. Ayan. Nakabili na rin ako ng mga balloons na pang-decoration. At saka yung mga Happy New Year words at saka yung 2024 na numbers, nakabili na din ako. So, i-decorate ko lang yun mamaya, 3 p.m. Kasi yung anak kong babae at saka yung pamangkin ko na si Borge nandun sa bahay nila mama na ano siya, assistant sila doon ni mami kasi nagsislice na si mami ng ano ng mga lutuin para mamayang gabi para uulamin namin at saka uulamin namin panghanda mamayang gabi. Ayan. So yung prosperity bowl ko naman is chika ko lang sa inyo. It's a very very simple lang din naman. <laughs> So chika, papakita ko sa inyo yung aking prosperity bowl. Ayan, ito yung aking prosperity bowl. Very simple lang yung ating paghahanda ng prosperity bowl, no? Ayan, meron tayong 12 na itlog at saka 12 pieces na gold coin. It symbolizes 12 months of the year. Ayan, meron din tayo ditong dahon ng laurel, 5 piraso lang yan. At saka 7 pieces na tig 100 piso bell. It symbolizes 7 days of the week. Ayan, so meron din tayo ditong dalawang ampaw. Yung isang ampaw is nilagyan ko ng 168 pesos kasi it symbols daw prosperity and abundance sa feng shui. At saka meron yung isa naman Yung isang ampaw, ang laman niyan is yung aking 10 wish list for the whole year. Ayan, meron tayo sa gitnang ano, orange at saka meron din tayo ditong pa-cake, New Year's cake natin na which is chocolate cake, more on ano siya, inspired by orange kasi swerte daw yung orange ngayon eh. So wala namang mawawala kung naniniwala tayo. Sabayan lang natin ng sipag at tiyaga at saka dasal at saka ito yung ating mga pamahiin for the whole year. Ayan.